Baby Yo, mga kachika, number 16.
Lane 2, lane 2, si number 16, Baby Yo. Si ADB.
Versus ADB, mga kachika, ng Team Yankee. Ayan, pangatlong laban pa lang yan, mga kachika, ni ADB. Good luck. Chika. Sino kaya, mga chika, mananalo? Baby Yo, ADB. Ayan na, bulo ng Team Yankee na palaban kay Baby Yo.
Hindi namin makita.
Baby Yo na. Sumasayaw na lang,
Ayun. Uri. Yung lane 2 po, nauna. Yun lang nakikita ko eh. Yung lane 2 eh. Yung lane 4 eh, number 36 eh.
Baby Yo.
Yung number 16 po.
Baby Yo win, mga kachika. Congratulations. Next race tayo, mga kachika. Bossing, pangalan? Red Alio, mga kachika, number 14. Good luck. Killer B, number 32. Mahirap tong isingkaw. Ayan, oh, shoot. I-shoot nyo na. Ayan. Sabi naman sa'yo, kabilis lang masushoot eh. Red Allium versus Killer B.
Ang malupit.
Ando na, mga chika, si Red Allium. Ito si Killer B.
Killer ng
Kwadra, Red Allium versus, nakalimutan ko yung kalaban.
Yung mga tao po dyan sa gitna.
Sino kaya, mga chika, ang mananalo?
Nakikita niyo naman eh. Matindi.
Laban na eh. Ako, lumiwa.
Wala naman.
Lumiwa. Lumiwa.
Red Allium.
Si Alim, si Alim.
Oo, pwede pati.
Ang una.
Red Allium win.
Nako. Ay, nagwawala kanina. Wala kang tinalo mo. Si Alim po, ang nanalo.
Red Allium win, mga kachika.
Orange 12 po tayo, si Tala.
Congratulations.